Oy!
Nagkakaalaman na, ladies and gentlemen.
Oy! Ay, ganda mo!
Naku, mahilig.
Ganda mo, ha?
Mahilig sa ano, amoy.
Mahilig ka sa ano, ha? Gusto mo Black Mamba, ha?
Naku, si Ali, si Coach Nene to.
Gusto mo? Ito na. Ito si Inday. Gusto ng malaki.
Mahilig sa si Chinito.
Oh! Ay, talagang ito ang natira! Oh, sino?
Pili na.
Pili. Ay, wow!
Nahihiya.
Ganda! At talaga, syempre, swerte ah. <laughs> Pili na. Wow!
<laughs>
Ganda! Oh, thank you so much.
Yan!
Yes.
Magandang laban to.
Magandang laban ito. Sino pili mo, Nay? Bagay, mahilig sa mamasang yan. <laughs> Okay, MaxBoyz J P with partner. Ano pangalan mo?
Maya.
Maya. Taray, parang ibon. Kumakain ka ba ng mani? Okay, yes. Ano pangalan mo, madam? Jenny. Maya, Jenny. Kasa Cassandra ngayon. Bukas, Bonay. <laughs> Siyempre, Ma'am Nenet. Camille. Sandra pala. Sandra at Sandro. Eh, charot. San, ano, Sandra, ano pangalan mo? Wow, Roljin. And you, ma'am? Evelyn. Wow, virgin. <laughs> Never been kissed, never been touched. Taray, but the damage is there. Uh, okay, ma'am. Ano po pangalan niyo ulit?
Honey.
Honey. Okay. Ngayon, si Conte, ang dami yung walo. Contestant number one to eight. Ngayon, binago namin ang mechanics. Oo. Papaliwanag ko lang sa inyo. Siyempre, ito ay dance contest. Ang sasayaw, kayo. Kayo, hindi sila. Oo. Sila lang yung sasayawan nyo. Naka-steady lang sila. Bawal silang gumalaw. Okay? Okay? Bawal silang gumalaw. Kayo ang bahalang umaura ng galaw ninyo. Nakatayo lang sila dyan, hindi sila gagalaw. Kayo ang gagalaw para sa kanila. Kaya naman, contestant number one, handa ka na bang lumamon? Uy!
Ikaw magtodo!
Taray nitong batang ito, oh. Wala ka namang ngipin, kumaganon ka pa. <laughs> Ayos lang. Ay! Oh, narinig yun? Okay lang para walang sagabal. Sabi niya. Sabi niya. Oh, syempre, ready ka na ba? Okay. MaxBoyz J P and Maya! Palakpakan po natin!
Mahilig sa amboy. Nako.
Uulitin ko ah. Ikaw ang bahalang umaura, bawal silang gumalaw. Ikaw ang gagalaw para sa kanya.
Yun.
Pero ang bago nating mechanics ha.
Mahilig sa amboy.
Para doon mapapatunayan kung sino talaga ang magaling. Kaya, ready ka na ba, Maya?
Pagalingan. Ready na.
Wow, umaamoy ah! Yes! Kaya naman, Maya! It's your time to shine! D J, i-play mo na yan! Hey, hey, hey! Hey, hey, hey! Go! Go! Nakita niyo yan? Manood kayo kung paano siya dumisayan! Alam ko, hindi ko magpapatalo.
Ayan na. Ayan na. Ayan na.
Ayan na! Hoy, hoy! Ikaw talaga. Pag sinakmal mo yan, sabi ko sa'yo, ang sabi mo mga ganun ka, after ng balikat mo, puson agad. <laughs> Ang galing nitong batang ito. Wala pa yun ang contestant number one. Oh.
Iba. Iba.
Iba. Iba ka talaga.
Napakahusay.
Tunay ngang walang sagabal. <laughs> Ah! It's your turn. Ma'am Melanie. Ay, Jenny rather. Upo na? Uupo ka ba o hindi? Ah, uupo. Ma'am Jenny! Contestant number two, MaxBoyz J B K and Jenny!
Ayan na. Isa pa yan.
Play!
Oh, papakabog pa yan. Hey, hey, hey. Oh, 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 oh. Nako ah. Ay, may ganon. Oh, hindi mo ginawa yun. Sayang. Hoy! Hoy! Huwag mong ginunguso. Anak, dahan-dahan baka madapa, ah. Alalahanin mo ang buhay mo, nakasalalay sa paggalaw mo. Anak, dahan-dahan sa galaw, ha? Baka madapa. Oh. Oh.
Hindi, hindi. Ano ba yan? Sinugatan mo naman.
Hindi.
Ay, hindi ba?
Hindi.
Sorry.
Hindi
Pasensya lang, pasensya na. Ay, dudugo ah. Tare. <laughs> Okay na yon? Okay, palakpakan niyo naman si Jenny. Yan, si Jenny napakagaling na kayod. Oh, Jenny the Kayod. <laughs> Ah, dito muna tayo.
Ito na. Ayan na.
Ah, gusto ko dito muna ako.
Ah, ah.
Contestant number three, gusto ko ikaw unahin ko.
Wow! Si, Konsi, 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 Konsi.
Nakita mo yon? Nakita mo yon? Dito! Pakita mo kung sino ka! <laughs> Yung hindi mo nagagawa sa C R ngayon, gawin mo na.
Hoy, ilagalang sa may kawayan yan.
<laughs> Oo nga. Wala ka sa may kawayan. Tsare! <laughs> Kaya ngayon, ibuhos mo na ang tunay na nanalo. Ipakita mo ang tunay na nanalo. Ngayon, with Max Boy Day, ipangalandakan mo ang galaw may kaway nyo. Kaya naman, contestant number three, ang ina ng isla, Consi Nene Legaspi!
Konsi Nene. Konsi Nene. Ah.
Sabi niya sa akin, P I ka.
<laughs>
Ah, sabi niya talaga sa akin, ang lutong.
Ngayon lang namin nakita si Konsi Nene.
Alam mo, ngayon lang kita nakitang ganyan, ma.
Max Boys lang pala magpapaganyan sa'yo.
Oo, ganyan lang pala sa inyo, ma. Yan ba yung batas na ginagawa mo ngayon? <laughs>
Ah, buti na lang di kasama sa flood control yan.
Oo nga. Okay, pala pa naman si Consi Nene. Ang galing mo palang papato. Anak mo na yan, ah. Okay.
<laughs>
Yes. Okay. Eto. Ikaw muna, Sandra. Ang ganda ni Sandra, oh. Sandra with Max Boy Dave.
Yes! Yes! Yes!
Pasok.
Yes, swerte ah. Swerte oh.
Parang gusto ko mo po si Gosi Biray.
<laughs> Okay, D J, mukhang ready na si Madam Sandra. Kaya naman, i-play mo na, D J with Max Boy.
Play. Uy. Simple. But.
Sure
Ma. Ay. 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 Oy. Ikaw. Oy. Gano? Ito ang talaga naman sa nila nagsabing mapapanood niya sila.
Oh, kalma. Kalma.
Abangan nyo.
Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para sabihan ka.
Sino yun?
Oh, kalma. Pwede ka bang kumalma?
Ano ka naghilot? Ha? Oo. Naghilot. Ay! Ang dami may paldo dun, oh. <laughs> Okay, thank you sa paghilot mo kay ano, Max Boy J J. Salamat sa'yo. Sana nagdala ka ng lotion. <laughs> Oh, Madam, it's your turn. Oo. Kayo po si Ma'am Evelyn, tama? Oo. Sabi niyo, virgin ka, dalaga. Oo. Kaya ngayon, kayo na po. Oo. Ma'am Evelyn, ready ka na ba? Ready, ready na si Ma'am Evelyn, whether you like it or not. D J, i-play mo na yan with Max Boy C J, Miss Evelyn!
Wait, tinola. Ay, minasahe din. Go, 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 go.
From California yan.
Hey, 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 hey.
From California, C J.
Ay, ang ganda.
Oh, kalma.
Pa, gawa.
Ah, ah, parang ano ah.
Wow. Patay ka niyan.
Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para sabihan ka. Oh, kalma. Pwede ka bang kumalma?
This person is not your vibe.
Maliban kami lalapitan talaga kita. At habang tumatama yung chord, mas lalo ka pang tumitindi.
Galawin, Evelyn.
Huwag mo naman angasan ng sobra.
Magpakatotoo ka. Hey!
Hindi ako makain.
Okay.
Okay na daw siya. Oo. Kala lang niya yung kapatid niya.
Nagmasahe lang, nagmasahe.
<laughs> Oo.
Nagmasahe.
Sige na, Evelyn. Alam ko naman kaya ng brother mo. Ha, ano?
Pasensya na lang po.
Okay lang po yan. Ha? Mas inuna mo kasi magmena kaysa magsayaw. Okay, eto. Eto. Kanina, nung nag-nineties music tayo, ang galing mong sumayaw. Kaya naman, Honey, with Max Boy Danjo, the floor is yours, Honey. Ikaw na ang sasayaw. Kaya naman, D J, play music.
Hey!
Ay! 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 Iba atake nito. Hoy!
Dami.
Hataw!
May hawig ka kay Consi Beth, ah.
Ah!
Oh, Consi Beth, kapatid mo ba to?
Hataw to!
Ay,
Oh,
Hey! Hey!
Kalma. Yes!
Galing nito. Sasayaw talaga, bongga.
Dancer!
Oh!
Maraming salamat, Consi Beth.
Hindi yan si Consi Beth.
Ko- Ay, di sorry.
Andi dito si Consi Beth.
Honey. Ay, andyan ba? Nalito ko. Uy, halika rito. Tingnan nyo ha. Naniniwala ba kayong kamukha niya to? <laughs> Oh, di ba magkahawig sila? Parehas kayong Diyosa. Eh, yung naka-pink. Kapatid niyo po ba yan? Yung naka-pink? O, di ba? Sister! Charing. Okay!
Eh.
Eto. Tapos na tayo sa mga girls. Dito na tayo.
Sa mga Diyosa.
Ah, halika rito.
Mga Diyosa na.
Si uh, Cassandra and MaxBoyz Red. Ito rin, naka-nineties din, oh. <laughs> May costume. Let's give it up for Cassandra and MaxBoyz Red!
Ayan Japan! Ay, iba atake. Professional. Ay!
Oh.
Ay!
Uy, yung puto mo.
Ay!
Dahan yung puto mo.
Oh! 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 Oy!
Six.
Nakikiliti si Red?
Kalma.
Ah!
Eight.
Oh!
Eight.
Oh! Let's go!
Pa.
Hey!
Pa.
Hey!
Swerte ni Red, oh.
Ay, taray! Ay! Ay! Diba?
Pa.
Ay!
Pa.
Ay!
Hey. Hey.
Go! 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 Hey! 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 Go! Go!
Oh! Full production! Sige, tama.
Sabi mo kung matatapos ka na.
Sige.
Okay na ako dito.
Okay.
Oh, sinakmal pa. May pagkagat pa. Ang sarap pa ng swerte.
Galing. Ang galing, palakpakan nyo naman.
Ang galing mo, Besh. Ikaw pa naman kasalanan, D J. Ba't daw hindi mininto yung music? <laughs> Oh, kita mo yung nanay mo. Oh, syempre, yung anak, yung anak hindi magpapatalo.
Laban yan.
Si Romelin.
Laban yan.
Romelin?
Ang partner mo si Chad. Oh, laban.
Ay, swerte oh. Laki na, pares tayo bunganga ah. Laki. Oh, ngayon. MaxBoyz Chad and Romelin. Ay, Romelin. Ano? Roslyn.
Romeo, Romeo.
Sorry. Roslyn, pero ang uso tinik. <laughs> Ready? D J, play music para kay Roslyn and MaxBoyz Chad. Go!
Let's go!
Ay, naiyak pa.
Let's go! Ipakita mo kung sino ka.
Hey! Back.
Ay!
Back.
Ay!
Sit, sit, yarn. Pare, pag-junior. Oh. Oh. Lagi mag-design.
Oh!
Oh, parang one, two, three, four, five, six. Hey!
Maganda Archie!
Hey! Go, pare!
Sige!
Chat na yan, oh!
Isang ngiti mo lang sa akin, lalapitan talaga kita.
Sige! Damdamin mo!
At habang tumatama yung lalo akong tumitindi.
Eh! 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 Ang laki ng uso mo!
Unang-unang nasa ng sobra.
<laughs> Rose, ito si Roslyn, yung lipstick mo dalawang araw lang sa'yo.
Cobra! Ang napili mo, cobra!
Yung lipstick niya. <laughs> Oh! Guys, nakita niyo naman yung performance. Palakpakan niyo naman, guys. Ang ating mga contenders. Taray, at si Baya, si Jenny. Tama, no? Jenny Cassandra, ang iba-iba, ang ina ng isla. Si, Cas si Cassandra, si Ro Roslyn, Evelyn, and Jaime. Po ang husga, mga madlanga, mga ka-Max Boys, people of Viva Cafe, magpalakpakan para contestant number one! One, two, three, four. Ang taray ng nanay mo, laki ng baga. Ay, meron kayong sixteen. Para kay Janine!
Ay, maraming salamat po. Thank you so much po, ma'am. Dito po, ma'am. Ayan. Kasi mas malakas si ano eh. Okay lang naman, ano. Kanya ka naman. Nilalamig ka ba? Oo. Okay. Dito tayo. Para kay Consi Nene! Narinig nyo? Narinig nyo ang ulo ko? Nabasa niyo yung bibig niya? Nabasa niyo ba yung bibig niya? Nabasa niyo, di ba? <laughs> Ang taray, lakas ah.
Daming pera yan, Dale!
Okay, dito tayo. Mamasang. Okay, para kay Sandra!
Medyo mahina.
Tatay mo ba yan? Oh, pumunta ka sa tatay mo. Pigilan mo at painumin mo ng gamot.
Konsi Biray, bigyan mo na ng ayuda yan. <laughs>
Ay, madam, saan ka punta?
Ay.
Ah, ah, tama.
Uwi na.
<laughs> Oh, para kay Roslyn! One, two, three, up.
Mahiyain kasi mahiyain.
Apat na bunganga lang. Ang na ano, kayanan mo. Thank you, Madam Roslyn. See you ha, sa mga susunod nating gig, ha? Okay, chat mo lang ako ulit, ha? Maraming salamat, Roslyn. Masyado kasing mahinhin, ha? Pero sa labas nga ka nanganga. Oh, oh, tawa-tawa ka, te. Eh, halos magkamukha lang kayo, ha? Oh, Ma'am Evelyn! Ay, lumaban. Taray.
Ang lakas nun ah.
Ang lakas nung tili nung kaklase mo nung grade four, oh. Oh, para kay Ma'am Honey! Ay, pa. Okay, one, two, three, four.
Lumaban!
At syempre para kay Cassandra! Okay, laban ka na. Laban na natin yan. Okay, ngayon, punta kayo dito. Ah, bakit, Evelyn? Ha? Ha? Namumula ka, ha? Tigil-tigilan mo, tigil-tigilan mo kakabril yan.
Magpaalam ka na, Evelyn.
Dito. Si ate, oh, tawang-tawa. O, dito po kayo.
Magsho-showdown.
Please step forward po para po sa ating, yan, final five.
Tara, final four. Four lang.
Apa. O, sige. Isa pang palakpak para, ano tayo? Para kay Maya! Cassandra! Nawala?
Ulit!
Malakas ka kanina.
Ulit.
Nag-C R daw yung mga kasama.
Para kay Ma'am Nenet! Kay Ma'am Evelyn! Uy, Donna, para kang dolphin. Para kay Ma'am Honey! Mari.
Isa pa kay Mare. Sayang naman si Mare.
Thank you so much, Mari.
Mare, sorry, nag, nag-C R yung Mga kasama ko.
Ito, dadalawa na lang, di pa kayo pumalakpak. Alam niyo, saan pumalakpak kay Evelyn?
Ang dami kanina nun ah.
Dapat nag-hack.
Ayan na ang final four.
Dapat, ayan, final four. Huwag kang ganyan, Evelyn. Ganyan talaga pag gandang brilliant. Okay, ngayon, this time, hahayaan lang po natin ang MaxBoyz dyan. Sila mag-cheer para sa showdown yung apat. Okay? Ang ating next round ay kayo ang magtatagisan.
Ne, exit na MaxBoyz.
Oo, exit na. Maraming salamat, MaxBoyz. Oo. Yeah, oo. Kayo lang talaga. Kaya naman, handa na ba kayo sa inyong second round para sa showdown?
Hey!
Kaya naman, Maya, Nanette, Evelyn, and Honey, it's your time to shine para sa inyong showdown. Go!
Laban! Let's go! Let's go! Go, Annie! Annie!
สตรอเบอรี่มรกตเธอเป็นใคร เธอคือฉันหรือไงเธอจะเธอเป็นใครเป็นแค่เธอเป็นอะไรเธอเป็นอะไรเป็นอนอหรือว่าเป็นอะไรสตรอเบอรี่มรกตอยู่ข้างใน Baby เธอไม่สตาร์จุดไข่สตรอเบอรี่มรกตเธอใช่ไหมเธอคือฉันฉันคือเธอฉันก็เพราะเธอส่วนเธอก็คือฉันฉันเป็นใครฉันเป็นเธอสตรอเบอรี่มรกต on the post like
Emily! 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 Go, Evelyn! Oh, oh, gusto mo losartan?
Let's go!
Ano gusto mo, losartan? Ano? Amlodipine? Ano gusto mo?
Next!
Amlodipine, losartan? Tagay pa.
Contestant number four!
Okay, contestant number four. Go! Hey, Ma'am Honey, go!
Forward!
Go forward! Hey, hey, hey! Hey, hey!
Ay!
Oh, may choreography.
Ay! Ay! Ay!
Lasing na.
Magaling, magaling, magaling!
Magaling si Ma'am Honey.
Dancer!
Dancer ito.
Hey!
Galaw, gala, malalane ang galaw. Hey, hey, hey.
Don't
Go! Hey!
Shout out!
Let's go! Let's go! Let's go! Let's go!
Shout out!
Sabay, sabay!
Shout out! Sabay, sabay!
Sabay, sabay!
Sabay, sabay!
Sabay, sabay! Cassandra!
Sabay!
Cassandra!
Strawberry on a post, Morocco on a post.
Five,
I just post on the post, post like that, and I feel on the beat that I feel like cat on a post that Gucci back, throw like that, throw like that, took a post like that, had a Gucci back, Gucci pose, Gucci say, this a purse, what you like, what you post, strawberry Morocco on.
Ah, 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 ah. Okay! Okay na, tama na. Baka,
Oo. Oo, okay ka ba? Oo.
ba, ang konsehal, yung konsehal ko baka
Niyog yung... Ha? Okay tayo sa ganito? Ha, Evelyn? Ang taray ni nanay. Painom yung, ano po kailangan nyo?
losartan.
Tagay pa. <laughs> Oh. Nakita nyo naman ang showdown ng apat na ito. Palakpakan nyo naman, guys. Mga kamax. Okay. Isa lamang po ang dapat manalo ng gift check mula sa Sogo Hotel. Good for two. Good for two person, twenty-four hours with libre breakfast.
Oh!
Kahit anong gusto niyo dyan. Isama mo, sino gusto mo isama? Wag lang ako. Isama niyo po ang mga gusto niyo isama. At meron pa kayong MaxBoyz shirt. Yeah.
twenty-four hours?
Okay, palakpakan naman ng Sogo Hotel. Maraming maraming salamat. Okay, husgahan na natin ito mga ka-Max Boys, People at Viva Cafe. Okay, palakpak para kay Maya! Uy, apat lang pero parang mga sirena ng ambulansya.
<laughs> Para may sunog ah.
Taray. Isa pa nga, Maya! Wow, walo pero ang ingay, ano? <laughs> Para kay Evelyn!
Ay, iba rin.
Ay, sinabi ng tili mo kay Donna. Ha? <laughs> Okay, ang lakas din ni Evelyn, ha? At para naman kay Honey!
Alam mo, may isang trader sa'yo. Yung isa kanina sumigaw sa'yo eh. Aba, yung isa hindi na. Kaya pinag-away. <laughs> Ang lakas lahat ha. Ulit nga para kay Consi Nene! Ulit para kay Consi Nene!
Nag-iiba ang ate.
Okay ba sa'yo yun? Okay ba yun? Yes. Kayo po. Ah, agree? Yes. Thank you so much po. Ma'am Maya, maraming maraming salamat. And of course, Ma'am Ebony, thank you so much po. And Ma'am Honey, maraming maraming salamat po. And we have a winner! Yan. Consi Nene. Ayan naman. Hoy, diyan ka lang, si Nene. Magkano ang magpa-hotel ngayon with plus one? Diba? Mahal. Pero ngayon po, makukuha niyo po ng libre. Magsama po kayo ng isa. twenty-four hours po yan. Mag-check-in na po kayo sa Sogo Hotel ngayon din. Charet. Okay, with MaxBoyz Shirts. Congratulations po. Palakpakan po natin si Consi Nene. Yeah, our winners for tonight. Yan. Maraming maraming salamat po.